Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion reaction itong post ng A B S C B N News. Uh, ito, pahayag ni Usec Claire Castro tungkol sa sulat ng P C O na pinapasibak si Eden Santos bilang member ng Palace Beat uh, Reporters, ano? So, wala daw siya pakialam. Ah, wala daw siyang kinalaman doon. Open daw siya kahit sinong reporter, kahit anong tanong, okay lang daw sa kanya. Wala daw siyang kinalaman doon sa pagpasibak kay Eden Santos. Pakinggan natin siya.
Uh, the flack that the P C O is getting because of an alleged push to remove a certain Net twenty-five reporter from covering the palace and the president.
O sino nag-push na siya mawala?
P C O, ma'am. The P C O wrote a letter to Net twenty-five.
O because of the breach protocol. Yun yung nasa video.
Mm.
At uh, kung maraming meme na lumalabas ng mga, mga vloggers na ito'y patungkol sa akin, nakita niyo naman kung paano naman ako sumagot, paano ko naman siya entertainin. So, it's not about me, it's not about her. Siguro sa nangyari na sa video. Diba? Eh, nakita niyo naman sa video. So, sa akin, any, anybody can ask me question.
Mm-hmm.
Diba? So, kung ano lang ba yung sinasabi ng P C O, siyempre, sundin natin yun.
Mm.
So, I can accept any question. Basta, okay din sa P C O.
Ma'am, so it's a categorical denial na based on the allegations of some netizens online na you were the one who allegedly lobbied for a certain reporter to be.
Unang-una, ba't naman ko ilalobby na mawala ang isang reporter dito? Diba?
Mm-hmm.
Unless, meron talagang violation. Hindi, saka hindi ako po ang nagpapasya niyan. Hindi naman din po ako yung secretary. So, hindi naman po ang may hawak ng maro. Tayo'y press officer lang. So, kung ikinakabit nila sa akin ito, sorry, you're wrong, fake news.
Fake news!
Ma'am, last na, may ano na po, may, um, may um, update na po regarding the status.
<laughs>
May decision of the reporter.
Nino? Ngayon, hindi kasi talaga ako yung nagde-decide niyan eh. So, di ko alam so far. So, wala akong mababanggit.
Is, is this something that uh, the secretary has tackled with you or the other undersecretaries?
Ang pagkakaalam ko, may sinulat ka.
Kami, yes, ma'am.
Ayo.
Oh, yeah.
Diba, ang alam ko din, sasagutin yata niya. So, yun lang yung alam ko. Pero siya rin pa rin ang nakakaalam dito.
But, ma'am, just to be clear, you don't have any personal issues against Eden.
Okay? Wala.
Wala!
Una-una, lahat kayo reporter, you have the right to do that. That's your job. Maliban lang kasi kung may violation, hindi ko na yung sagot. Kung dito sa press briefing tayo, kahit ano sinasagot ko yan. Walang problema yan. Diba?
So, sir, pwede niyo bang sagutin yung tanong ko sana kanina na hindi niyo po pina, hindi niyo ako pinatawag?
Tanong niyo muna po kung pwede po sa Diba?
Ah, si Eden Santos na yon.
Kasi syempre po, kung ano pa yung pwedeng maging topic natin dito.
Kasi dati tinatanong
Diba?
Thank you, thank you, please. Okay. Sige, sige, sige.
Okay na po.
Tapos na po yung press briefing.
Meeting na po.
It's only about that, ha?
Thank you, ma'am. Thank you, Asa- Usec. Ma'am, your statement on uh,
Okay. So, wala daw siyang kinalaman. <laughs> Maniwala ba kayo na wala siyang kinalaman dahil lang daw sa breach of protocol? Magbasa tayo sandali sa mga comments, ha? Joseph Jolwag, rules are like traffic lights. You gotta obey them or raise a crash. <laughs> Alpa Alma Francisco, Madam Attorney, define fake news. Jojo Lopez, when you have a proper question, not full of hypocrisy, you will be banned. <laughs> Mabuhay po kayo, Ma'am Eden Santos. Gerald Siglos, Undersecretary, the title tells itself. Clifford Toy, anybody can ask you questions pero you cannot answer it precisely. Parang ewan, ambot. Okay. Totoo naman, sinasagot niya lahat ng mga questions. Kaya lang, I don't know sa inyong pagdinig, ako, may mga <laughs> tanong si Eden Santos na medyo naiirita na. Na naman, o ano ba yun? Paulit-ulit. Halatado eh. Halatado. Uh, anyway, kanya-kanyang ano lang yan. Uh, pananaw, opinion. I don't know kung sinong, bakit umalma ang Malacanang Press Corps? Be? Very strong yung opposition ng Malacanang Press Corps. Kaya ngayon, ang P C O drawing flag o binabatikos ng mga netizens dahil sa kagagawan nilang ito. O, hindi lang uh, Malacanang Press Corps ang umalma, pati na rin ang National Union of Journalists in the Philippines. Umaalma na, it's now bordering sa uh, yung freedom of uh, expression, freedom of speech, parang nawawala na. Bakit mo pa tatanggal? Sabi nga ni Ka Tunying, sabi niya, wala kayong kapangyarihan gawin yan. <laughs> Sabi niya, dahil uh, kung totoong may breach of protocol, yung lumapit daw ang uh, reporter, yung may kasalanan, sabi ni Ka Tunying, yung Presidential Security Group.
Kaya lang yung na, napanood kong video, wala naman. Uh, wala namang lumapit. Uh, sino bang nagpost? A B S C B N din nagpost nun eh. Na video footage shows it was the president who approached the reporters. Saka ang dami namang nangyaring ganyan, yung ambush interview, ang dami na. Nasa tingin ko, okay naman sa Pangulo yung tungkol doon. Tapos, security, ano, mga palace beat reporters na yan, halos araw-araw nasa Malacanang. Anong gagawin nilang masama sa Pangulo? Tapos, babae pa si Eden Santos. Ano? Napakalayo kung ang ano is yung security risk si Eden Santos. Anyway, hindi mo naman masisisi ang mga netizens sa duda, duda lang naman, na kaya gipatanggal si Eden Santos dahil nahihirapan sila. I don't know yun, sila. <laughs> Nahirapan sila sa mga mahirap na tanong ni Eden Santos. Kaya naghanap ng rason para mapatalsik. Ito, bagong lumabas na may napanood akong Facebook reel. Ala Eden Santos din, si Ivy Reyes ng Bilyonaryo <laughs> News Channel. May tanong siyang mabigat. Blinak na siya ng P C O secretary na si Jeroy. Ayun. Bakit hindi mo sagutin? Bakit mo i-block ang uh, tanong ng isang reporter? P C O secretary ka pa naman. So, dalawa na sila, Eden Santos and Ivy uh, Reyes, ang babantayan <laughs> sa uh, P C O. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Abot na gyud ang yero nga gihatag kang auntie para nga ma-repair nila ang ilang mga daot na nga balay.
Oh, tapos luton man na yan. Oo. Ba, da man yung ginauna sa
Karon mao na ni ang atop sa tagaan namo og yero, silupin og sako lang. Ug ang yero mao pod ningal kuan na gid kaayo, daot na gid kaayo. Og karon auntie, pila na day ka tuig ang imong balay?
treinta y singko na ni ka tuig.
Oo.
Nagpasalamat ko kay nahinabangan mi aron ma repair ang among balay kay tan-aw ga kuan na gatuloan na.
Oo. So ang imong atop auntie nga yero gisapawan lang nimo og mga silupin.
Sa oo. Silupin.
Oo.
So pila na day kabuok ante imong ad- anak?
Siya man ang kabuok. Siya.
Siyam kabuok imong anak.
Oo, nawala ang isa.
Nawala ang isa.
Mm.
Oo, ang imong edad ante pila na pod?
Kuan naman ko. Eh, singkwenta y singko na.
singkwenta y singko na ka. Oo, so ang edad ni tatay,
Setenta y dos.
setenta y dos na si tatay.
Mm.
Oo, ang inyong pagkuan ante sa inyong panginabuhi,
Kuan. Uh, mga gabi ug mais.
gabi lang og mais.
Mm.
Oo, nani man gid ante nga mukaon man gid ta bisag unsa. At least nga makakaon ta.
Mm.
Oo, so karon ante mag-atop na mo.
Oh.
Lagi. So ang kuan ante, kinsay mo tabang sa inyo sa pag-atop?
Kana ang akong anak.
Kanang imong anak ra.
Oo.
Oo, so salamat.
Kay di naman makuan sa dati nimo kay tigulang naman.
Tigulang na.
Oo.
Oo. So, salamat kayo ante.
Ang nanguha man gani sa kahoy ako ra.
Mm, ikaw rang nagkuha kahoy.
Mm, kay di man na makapamirsa kay kuan man. Naay ang sakit.
Oo. Sige ante, salamat.
Mm. Kay nahanabangan mi.